Malaking hamon para kay Nanay Joanne ang maitaguyod ang pamilya, lalo ng pag-aaral ng kanyang mga anak. Taong twenty twenty-two nang mapasama siya sa four P's ng D S W D. Mula noon, tila nabawasan ang mga gastusin nito para matustusan ang pangunahing pangangailangan ng kanyang pamilya.
Nasa two na po ako kasi nagbi-business na din po. Nagkaroon na rin po ng business. Marami din po kasing tumulong sa akin, may dole din po eh.
Sa ilalim ng programa, makakatanggap ang mga benepisyaryo ng anim na libo at siyam na daang piso kada dalawang buwan. Layo ng programa na suportahan ang mga mahihirap na pamilya. Mula nang simulan raw ang programa taong two thousand seven, marami ng pamilyang umunlad ang pamumuhay. Ayon sa D S W D, epektibo raw ang programa sa pagpapabuti ng buhay ng mga benepisyaryo base sa isinagawang Social Welfare and Development Indicator. Sa Cordillera, higit labing apat na libong benepisyaryo na ang self-sufficient. Mula sa bilang na ito, higit limang libo dalawang daan mula sa probinsya ng Benguet, higit tatlong libo naman sa probinsya ng Kalinga, isang libo at apat na daan sa Mountain Province, higit isang libo tatlong daan naman sa Abra, siyam na daan at limampu't anim sa Apayao at pitong daan at pitumpu't tatlo ang mula sa Baguio City.
So may mga nag-increase na po sa kanilang income. That's why this is just one of the um, indicators para po naka-achieve po sila ng level three sa ating um, four P's household po, ma'am.
Ngayong mas pinaigting pa ang suporta sa mga benepisyaryo sa four P's sa pagtatanggal sa listahan ng mga dating benepisyaryo na umunlad na ang buhay, umaasa silang mas mapapalawak pa ang saklaw ng nasabing programa. Kasama na rin kasi rito ang mga buntis at nagpapasusong ina matapos itong aprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ikinatuwa naman ito ng D S W D dahil mas mabibigyan din ng tulong ang mga ina sa pagsisilang at pagpapalaki ng kanilang mga anak. Sa huling datos ng ahensya, aabot sa higit dalawampu't walong libo na buntis at isang daang libo at walo na edad zero hanggang two years old ang maaring makinabang dito. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.